paglalaro po kami ng mga pang habulan <laughs> para mabawasan yung mga fats nila. <laughs> yes. Yeah. Tsunela! Diyos ko, ako yung napagod. <laughs> Nauna pa napagod yung nanay. <laughs> Okay. Ay. mas napagod si mama na no. ang daya niya eh yung iba nakatingin lang kay mama eh babies love you love you babies